malinaw at diretsyo. Hindi kailanman nanawagan si Vice President Sara Duterte ng Marcos Resign. Pero sa likod ng kanyang mga salita, mas malalim ang mensahe. Hindi siya nananawagan ng pagbitiw, kundi ng paninindigan. Sabi ni VP Sara, walang saysay ang panawagang magbitiw si Marcos Jr. dahil hindi raw ito mangyayari. Tingnan nyo yung DNA niya, wika niya. At totoo, ang kasaysayan ng mga Marcos ay palaging kumakapit sa kapangyarihan kahit sa gitna ng kaguluhan. Pero ang punto ni Sara ay hindi simpleng pagkokomento sa kasaysayan. Ito ay paghahamon sa kasalukuyan. Ang hamon niya ay malinaw, magpa-drug test ka. Sa iisang linya, sinindihan ni Sara ang apoy ng tanong na matagal nang iniiwasan ng palasyo kung may itinatago ba talaga ang pangulo. Ang pagtanggi ni Marcos Jr. na magpa-drug test ay ayon kay Sarah, hindi simpleng desisyon, kundi betrayal of public trust. Sa totoo lang, tama siya. Kapag ikaw ang pangulo ng bansa, ang katawan mo, ang dangal mo at ang tiwala ng tao, hindi na iyo. Iyan ay pag-aari ng sambayan ng Pilipino. Kaya kapag tinanong ka ng bayan, may tinatago ka ba? At hindi mo ito masagot ng malinaw, hindi mo lang sinasaktan ng pangalan mo, sinisira mo ang tiwala ng bawat Pilipinong umaasa sa iyo. Bukod pa rito, binanatan ni VP Sara ang pirma ni Marcos sa isang kadudadudang budget. Ayon sa kanya, ito ay malinaw na paglabag sa konstitusyon at isa pang halimbawa ng lideratong mas abala sa pagpapalusot kaysa sa paglilingkod. Habang ang mga Pilipino ay naghihintay ng solusyon ang gobyerno ay busy sa propaganda. Ang matinding irony dito, si Sara na minsang pinatahimik, ngayon ang nagsasalita ng katotohanang pilit tinatago ng mga nasa Malacanang. Hindi siya umaatake, siya ay nananagot. Hindi siya naghahasik ng kaguluhan, siya ay humihingi ng pananagutan. Kayat sa mga nagsasabing, Marcos resign, mali ang tanong ninyo. Ang tanong dapat, Marcos... Kaya mo bang tumayo sa katotohanan? Dahil sa panahon ng mga sinungaling, ang tunay na tapang ay hindi sa pagsigaw ng resign, kundi sa paninindigan ng magsabi ka ng totoo.